Mga klase lang ba yan? Ay,
Ayan guys, mga mura sapatos din pala rito. Gaganda pa ng design, no?
dito ka na. So, itanong natin, mga klase lang ba? Mga report. Okay lang ba sa inyo yung upload namin to? Uy, okay lang ba sa inyo yung iba-vlog namin itong gano'n?
Your branches green in summer's glow, and evergreen in winter snow. Oh, Christmas tree, oh, Christmas tree, you stand in splendid beauty.
Ano pangalan niyo, ma'am? Pa? Oh, si Ma'am Princess, oh.
So, mga klase lang po to. So, magkano mga tugtog yata?
Wala, wala.
So, bilisan mga price lang po, ma'am. So, mga dito, okay lang ba sama kayo? So, ma'am, magkano po yung mga presyohan po, yung highest price po rito sa mga about ng mga ha? 1.3. Negotiable pa ng mga 1.3. So, invite po natin yung mga, ano natin, yung mga pwesto natin, ma'am.
Gian Footwear. Yan guys, yung phone number nila, oh.
Kaya na po mag-invite sa mga pwesto natin. So, matatagpuan po yung mga murang sapatos.
Hi guys! Dito lang kayo punta sa Taytay, dito sa Gian Footwear.
Gian Footwear.
O, yan po mga guys. So, nandito po napakamura. Hindi lang mga sapatos ang mayroon to. May pambabae rin sa inyo rin mga sandals.
Oo, mga sandals, no?
So, itanong natin po, ma'am. Dito lang sa, ano, no. So, magkano mga presyohan naman sa mga sandals po ng babae po, ma'am? Tag 350. So, yan mga guys. So, dito napakamura po dito mga sapatos.
Pambata saka pang ano, adult, no?
Kung hindi lang mga sapatos ng pambasketball, no? Pambasketball. So, mayroon tayo mga sandals po rito, mga sa halagang mga, magkano mga presyohan po ito, ma'am?
Oo.
Tag 350. So, yung 350, negotiable pa naman ang presyohan nun. Ayan, sa mga, yan, katulad dito, napakaganda to. So, lalo-lalo sa mga suot ni ma'am nito, sa mga pagkaganda nito, katulad ni ma'am, napakaganda.
Yan, oh, mga topsider pa, no? Oo. Oo.
Pag sinuot ni ma'am to, lalong gaganda to mga guys.
Oo. Lalong gaganda to ni Vlog.
So, hindi rin siya napapahiya kung silang bumili rito, hindi sila magdadalawang isip.
Siyempre. Oo. Oo. Para ka nang sumali sa pageant nito, no?
Oh, talaga hindi sila magdadalawang isip magbumili sa halagang 350.
Kung gaano.
350 ba?
Siyempre.
350. Oh, so 350.
350, no? Hindi ka magsisisi.
Baka mabayaran pa nilang 400 to mga guys kung ganitong kaganda ng tindera.
Oo. Oo. Oo, tapos ganyan di kaganda yung susuot mo.
Oh, siyempre talaga napakaganda.
Ah, lalong gaganda.
Yung mga kasamahan pa mga crew niya, mga guys, napakaganda.
Oo.
Yan, ma'am, may shoutout ba tayo?
Oo, yan oh. Oh, baka may shoutout po tayo.
Oh, mayroon tayong shoutout sa mga kaibigan natin, kapwa natin mga magaganda po.
Oo.
Oh, yan.
Yun.
Yan, napakaganda.
Shoutout dyan sa Gian Footwear guys dito sa Taytay New Public Market, no?
So, babalik ako dito mga guys, na napakamura. Pero hindi ko bibili ito.
Hindi para sa'yo.
O, dito tayo maghanap tayo sa bibili para sa atin.
<laughs> Kanino may bibigay ito ni Vlog?
Pag ako nagkakaroon ng girlfriend, makakahanap tayo.
Pag nagkaroon ka na ng ano, girlfriend.
So, dito tayo pang lalaki.
Oh, so dito tayo, ano? Okay, sige.
Yan, ma'am, pwede natin sama kayo dito, ma'am, ha? So, mga presyohan dito, ma'am, pakita ng mga presyohan naman ng ganito.
<laughs> Oh, yan, oh. Oh, yan.
For example po.
Ikaw lang po ba mo?
1111 po, 11 po ang ano.
So, yan mga guys, so nandito na tayo sa mga abot ng mga sapatos. Ito po mga klase lang po, ma'am. Mga klase lang po ng mga sapatos po. So, magkano mga presyo po dyan, ma'am?
Ah.
1-3 hanggang 1.
1,300 hanggang 1,1. So, napakamura na.
11. Mura talaga, no? So, mga pang running shoes.
So, kung bibili ako ng sapatos, kahit mag 1,500 na lang.
Oh, pag sinuot mo yan, Tony Vlog, ayan, di ba?
Kahit 1,500, bibili na ako. O, yan.
Maganda, no?
So, dito naman tayo sa mga ito, tungkol naman sa mga pambabata naman to.
Ayan, mga pambata. Ayan.
So, magkano mga presyo naman to?
Cute, no? Cute.
Oh, 350. Bagay, kahit anong suotin, ma'am, magbagay na bagay.
350 yan, ma'am.
350.
350. So, 350, guys.
So, 350, ma'am, negotiable pa naman.
Oh, ganyan po din yon.
Ibang style.
Oh, 350 din.
Ayun.
Oh, 350, guys, no?
Mayroon pa tayo ng mga ibang mga...
Dami rito, no?
So, pag ako, babalik ako rito.
Babalik ka, bibili.
Pag may pera, siyempre.
Bibili ka. So, kanino mo ibibigay regalo pang regalo?
Oo, babalik ako rito. Pag nagkakaroon ako ng girlfriend.
Oh, maghahanap ka pa lang.
O, yan. So, mga ganito, mga itong maliban sa pang basketball o pang pormahan.
Oh, kailangan bilis-bilisan mo, Tony Vlog.
So, tungkol naman doon sa mga, yung mga ano doon, ma'am, magaganda.
<laughs> Oh, sige.
Yung gaganda naman talaga, hindi talaga yan, katulad ma'am, magkano mga presyo?
So,
450. So, napakaganda.
yung mga sasali sa mga sagala, no?
Oo.
Pwedeng gamitin yan, Reyna Elena.
Pampurma, ano?
Oo, ganda.
Mga, pwede sa yan pang, oh, yun.
So, may Paris naman ang pandamit, Tony Vlog.
Yung katulad dito.
Maghahanap tayo. Topsider.
O, topsider, sa napakaganda.
So, magkano, ma'am?
620 po hanggang 5.
Magkano? Magkano?
620 hanggang 58.
620.
620 hanggang 580.
Hanggang 58.
So ano pa natin, ma'am?
So,
Ano pang pwede natin i-invite sa mga customer natin maliban din sa mga pambabae? Ano pa pwede natin ipapakita sa mga viewers natin?
Yan, meron pa ba?
Ito po, ma'am. Ito, ma'am.
Oo, meron pa.
Ito po. Saan pa po?
So, dito lang po yan sa Gian Footwear. So, kanino pong contact number yan?
Nahilo na. Natataranta na ako talaga kung sino ma-entertain ko sa kanila.
Yung sa may-ari po nito.
May-ari po ang makakausap namin.
Yan siya.
So,
Siya, no? Siya, no?
kayo po yung staff dito.
Oh, yan. Ito na pag... So, ito for example, mga ganito, safety shoes mo, ma'am.
Oh.
Magkano mga presyo lang po?
Ay.
Ikaw, no?
Shout out po dyan.
So,
Shout out. Oh, shout out. Taga saan po kayo? Taga saan po?
Rizal.
Taga rito? Taga Rizal.
Safety shoes na
Tanay Rizal. O, shout out sir sa mga kamag-anak nyo. Baka may shout out kayo.
Gawa ko. Negotiable pa naman din ang presyo naman.
Minsan lang kami mapadpad.
Kasi dito maganda eh.
<laughs>
Saan kami pupunta? Yan.
Eto, bigyan ko po kayo sticker ko.
Rubber. Yung mga low cut, no? Mga low cut.
Oh, shout out dito sa mga viewers natin sa Taytay Rizal New Public Market, guys. Dito lang to sa ground floor. No? Eto po, ang sticker natin.
Yan, nandiyan ako kanina eh.
O nga, ikaw, no? Hindi ko pa nabigyan, tinatawag kita kanina. So, shout out sa'yo. Oh, shout out. Ah. Oh, saan po yun? Saan po natin makikita yung mga kamag-anak nyo? <laughs> Oh, shout out sa inyo.
Tok-tok ng bundok. Oh, tok-tok daw ng bundok. <laughs> Mukhang malayo yun ah. Mount Arayat. <laughs> Joke lang. Oh, ma'am, maging sanay kayo sa amin kasi ganun po kami ang mag-vlog. Thank you na marami. Nice to meet you guys ha. So dito kami, vlog uli. Oh, shout out.
300. Ito po mga guys, so 300 po sa mga presyuhan po sa mga may hawak ni Madam, no? Sa halaga ng 300, 300 lang.
Oh. Ba, ano ba tawag dyan?
Yes.
Mga rubber shoes.
Vans, Vans.
Hindi po, Converse.
Mga rubber Converse yan.
Converse na.
Nalilito lang
Mga
Converse, no?
talaga.
klase A na po yan.
Ako hindi ko napapansin talaga guys, hindi mo ba napapansin yung ano sa lapagan.
Hmm.
Yan ma'am, last po ma'am. Isang konting ano na po, balik-balikan natin.
Madam, dapat doon ka sa loob din para makuha ka sa vlog namin.
So, ito ba? Ma'am, paki ano na po, okay lang po.
Doon ka. Para masama ka sa vlog namin. Oh, yan. Oh, di ba?
Ito ma'am, ito, yung patok po sa mga presyo sa mga pangbinata.
Paano nahagip ka namin sa camera namin?
Yes po.
Ako, binatang-binatang, gustong-gusto ko talaga.
Oh, naghahanap si Tony Vlog.
Pwede po yung pang forma.
Yan, pang model natin ma'am ha. Sama ka namin sa vlog ma'am. Wala akong ano.
Hmm?
Okay.
Game.
Invite mo saan natin matatagpuan mga murang sapatos po ma'am.
Dito lang po sa New Taytay Public Market. Harap lang po kami ng palengke. Pagpasok lang po ng abla, makikita niyo po yung pangalan.
Ayun.
Oh, yung Gian na yan, oh. Gian Footwear. Oh, guys, yan ang cellphone number nila rito. Oh, sila ma'am lang ang hanapin
Yan sa mga guys. Maraming
Mura lang po
nyo.
salamat.
dito sa amin.
So maraming salamat po sa abala niyo ha. Sana.
Thank you po.
Thank you na marami.
Eh ma'am, paki ano na lang para makuha niyo yung kunan niyo yung po yung ano na. Baka pwede niyo pero makalimutan, mabangga kayo, hindi na lang maano eh.
Tony Vlog.
<laughs>
Kasi panoorin mo sa'yo to.
Oh, yan ma'am, ito po yung sticker natin.
Uunahin ko mamaya para sa'yo. Ma'am, balik-balikan ka namin to.
Ah.
Update natin mga about mga sapatos. Okay lang. Oh, yan, salamat po.
Oh, thank you po. Thank you. Thank you ma'am.
Merry Christmas po sa inyo.
Thank you po. Thank you na marami.
Okay. Ay, bawal lang.
Oh, shout out sa inyo ha.
Ay, Merry Christmas po. Happy New Year po.
Ah, shout out sir. Shout out dyan. Ah, thank you, thank you. Balik.